Hello everyone! Gagawa naman po tayo ngayon ng coffee puto. Napakadali lamang pong gawin at konti lamang ang mga ingredients kaya pwedeng-pwedeng pagkakitaan. Kaya naman, meron ako ditong 1 cup na rice flour. Sinamahan ko na rin po ng 1 cup na cake flour or cake flour. At ngayon naman, ang asukal ay 1 cup ang aking inilagay pero ito ay depende sa inyong panlasa. Sinamahan ko na rin ng 3 tablespoon na baking powder. At ngayon naman, lalagyan din natin ito ng instant coffee. Kahit anong brand ay pwede nyo pong gamitin. 2 tablespoon naman po ang aking inilagay. Pwede kayong magdagdag, depende po kung gaano kayo kahilig sa kape at kung gaano ka-strong yung gusto nyo na coffee flavor. At ang tubig naman po ay 350 ml. Ito po ay maligamgam. Ilagay natin habang sinasabayan naman ang paghalo. At ngayon naman ay isusunod natin dito yung kalahating cup naman ng gatas na medyo maligamgam din or warm. At ipagpatuloy lamang po natin ang paghalo hanggang sa mag-incorporate ang lahat ng ingredients. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload na simpleng recipe na pwedeng-pwedeng pagkakitaan, pwedeng pagsaluhan ng buong pamilya, higit sa lahat, pwedeng ihanda sa kahit anong okasyon. At kung kayo po ay umabot dito sa part ng video ito, i-comment nyo lamang kung kayo ay taga saan at atin pong isi-shoutout ang buong lugar nyo, ang buong baryo, buong probinsya ng may kasamang pagmamahal. Kaya naman, ngayon po ay ilagay muna natin ito sa isang tabi at i-ready naman natin yung ating paglulutuan. So meron ako ditong cupcake molder. Pwede kayong gumamit ng silicone or kahit anong molder ang gusto nyong gamitin. Then nilagyan ko ng baking cups. At dito po natin lulutuin. Actually, pwede nyo rin po itong ilagay sa puto molder. At ngayon, isinalin ko muna dito sa ating measuring cup, pwede rin sa pitchel para po mas madali ang pagsasalin. Ngayon naman po, kapag inilagay natin ito sa ating mga molder, ito po ay ating pupunuin. Konting-konti lamang po yung kulang para po mag-pop yung ibabaw. Kumbaga, magiging para siyang flower. So, yun po yung technique doon para yung iba kasing puto, minsan nagtatanong sila bakit daw nagpa-pop up yung ibabaw or bumubuka yung ibabaw. Ang sikreto po doon, lagyan nyo lamang ng medyo puno ang inyong molder na gagamitin. So, ayan. At pinuno ko nga po siya. Then, kung may kulang man, konting-konti lang. Huwag naman po yung umaapaw dahil sayang naman at matatapon. At atin lamang pong ipagpatuloy hanggang sa maglagyan natin lahat ng molder. So, bali nakagawa po ako dito ng 12 pieces. Sa dalawang cups, isang cup na rice flour at isang cup na cake flour. 12 pieces po yung nagawa. Nagpakulo na po ako ng tubig para dito natin i-steam. Kawali lang po or wok yung aking ginamit.
Dahil ganito nga yung klase ng steamer na gagamitin ko, pero kahit anong klaseng steamer, as long as na maluluto ang inyong puto ay pwedeng-pwede naman. At ito ay 30 minutes nating pakukuluan. Ang apoy po natin ay high heat from the start hanggang sa matapos at huwag nyo pong bubuksan hanggat hindi pa nakaka 30 minutes. So ayan, after 30 minutes, ganito na pong kaganda yung ating coffee puto. Kaya naman, subukan nyo na at nang meron na naman kayong pangdagdag sa inyong kumikitang pangkabuhayan, bagong menu na napakadali namang gawin at konti lamang ang ingredients na ating kailangan. Ayan, at pwede na kayong magtimpla ng kape. Kaya kung mahilig kayo sa kape, putong kape at inuming kape. So depende po kung ano ang inyong gusto. Pwede nyo ring i-partner sa mga malalamig na inumin. Pwede rin sa tubig lamang kung bawal naman ang malalamig at pwede rin naman na sa tsa or kahit anong inumin pa ang inyong gusto. Ngayon naman, yung loob po niya ay ganito naman ang itsura. So ayan, napakalambot po at napakasarap nitong ating coffee puto. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.